Madalas kumain sina Nicole at Luis sa karinderya para makatipid. At sa bawat order nila, hindi mawawala ang kanin. Kaya naman mahalaga para sa kanila na laging maubos ang bawat pagkain, lalo na ang kanin.
If hindi naman po kayo masyadong gutom, opo, or kung hindi rin kayo masyadong malakas kumain, uh, pwede naman po kayo mag-order ng half rice para hindi rin po masayang and hindi rin po uh, mapunta sa waste yung pagkain kasi marami pong nagugutom na bata ngayon o pamilya rin po. Kaya parang importante rin po na kailangan din po nating magtipid sa mga pagkain na kinakain natin.
Isa ang karinderyang ito sa mga establishmentong sakop ng Ordinance Number sixteen, Series of twenty seventeen o Half-Rice Ordinance ng Pamahalaang Lungsod. Kabilang sa mga sumunod dito ang karinderya ni Crisanto. Anya, ang kalahating kanin ay hindi lang praktikal, kundi makakatulong din ito para hindi masayang ang pagkain.
Uh, Yung half rice, half rice din yung bayad. Kumbaga, yung fifteen sana magiging eight na lang pag half rice. Dahil sa half rice, walang masyadong natitirang ano, walang masyadong natitirang kanin. Hindi kagaya dati na ano, na pag uh, mag-extra rice sila, kailangan full talaga. Uh, yun, maraming natitira pag ganun.
Layon ng Half-Rice Ordinance na mabawasan ang problema ng food waste sa lungsod at makatipid sa pagkonsumo ng bigas.
Yes, oo, kasama rin po yan sa ating kinonsidera nung ipinasa natin itong ordinansang ito. Alam naman natin na yung ah, kanin o yung bigas, eh talagang may epekto yan sa ating kalusugan, lalong-lalo na pagka ikaw ay high blood. So ngayon, kung kalahati lamang yan at ah, kasama na sa diet mo, so definitely makakaapekto yan, makakatulong sa, ah, sa health ah, promotion ng iyong katawan.
Maliban dito, mahalaga rin ang ordinansa sa kalusugan ng publiko. Ayon sa National Nutrition Council Cordillera, dumarami ang kaso ng overweight at obesity sa Baguio City.
Sa atin kasi here in Baguio City as well, it's increasing yung overweight and obesity. So yun yung isa sa mga actually uh, health benefits nun na makukuha natin if we really implement and monitor yung um, half cup of rice ordinance.
Dahil dito, mas lalo pang paiigtingin ang pagpapatupad ng ordinansa para sa epektibong implementasyon.
Nung public hearing, maganda, ah, gustong-gusto nila itong half-rice ordinance. Unfortunately, ah, mula nung tayo nawala, eh, hindi na-implement itong ah, ordinansang ito. So ngayon pagbalik natin, definite, gusto natin ma-implement ito at a full scale para, para matipid talaga at ah, hindi masayang yung ating mga bigas at mga kanin. Ah, it's about time na yung ating mga ah, business owners, particularly yung mga nagsaserve ng kanin, eh, mag-comply na dito sa provision ng ating ah, half-rice ordinance.
Sa ilalim ng Half-Rice Ordinance, obligado ang lahat ng food establishments na mag-alok ng half cup of rice sa kalahating halaga bilang opsyon sa mga customers.
Ang mga lalabag dito ay maaaring magmulta ng isa hanggang limang libong piso at pagbawi sa business permit sa ikatlong paglabag. Maigting itong babantayan ng Business Permits and Licensing Office, City Mayor's Office at ng Sangguniang Barangay. Mahalaga raw ito lalo pat higit tatlong kilo ng bigas ang nasasayang ng bawat Pilipino kada taon ayon sa D O S T. Hangad ng lungsod na mas mapalawak pa ang kamalayan ng publiko at suporta ng mga negosyante sa adbokasiyang ito. Ron Maranan, R N G News.